Karsel ang bagsak kan sarong babayi makalihis na maaresto sa pigkasar na buy-bust operation kasudma. Alas tres beinte nin hapon sa Purok otso, Barangay uno, Daet, Camarines Norte. Pigbisto ang naaresto na si alias Nona, kwarenta anyos, balo warang trabaho asin residente kan nasambitang lugar. Sigon kay Police Captain Leoncio Garfin, tagapagtaram kan Daet Municipal Police Station, haloy manindang pigbantayan ang hiro kan sospek, kung sain kabali ini sa Drug-Related Data Integration and Generation System. Dati namang naaresto ang sospek asin nakalaya kan taong twenty seventeen. Nakumpiskar sa sospek ang onse pakete nin iligal na droga na may gabat na trese mil seisyentos pesos asin sarong genuine five hundred peso bill bilang buy-bust money.
Sa mga lumalabag sa batas, kami po ay umaapila sa inyo na tigilan na po ito natin na pagbibenta ng ipinagbabawal na shabu kasi po ito ay maraming buhay na sinisira. And uh, wala po itong benepisyo sa lipunan, no? Uh, bagamat po ito ay uh, pinagmumulan na nila ng source of income, pero sa mata ng Diyos at sa mata ng tao, eh, ito po ay isang malaking pagkakamali.
Mantang nasa operasyon, bigla man na sinugod kan duwang aki asin pinsan kan sospek si Police Staff Sergeant Daniel, asin pigpurbaran na agawon ang badil. Mantang nakikipag-agawan, aksidenteng puminutok ang badil asin natamaan sa toong biti si P S S G Daniel, na tulos man na naidara sa ospital asin hasta ngunya nagpaparahay pa. Pigbisto naman ang mga naaresto na sinda alias Arnold, twenty anyos, aki kan sospek, asin alias Baby, treinta y seis anyos, pinsan kan sospek. Pinaghahanap man hasta ngunyan ang sarupang aki kan sospek na si alias Madjo. Kasong direct assault ang kakahampangon na kaso kan tulong suspetsado.
Ano, ang pag-aaresto po ng isang autoridad ay yan po ay naayon sa batas, ano? And uh, doon po sa lahat ng humahadlang, kayo po ay maharap sa asunto ng uh, una-una po yung tinatawag na obstruction of justice. And kung halimbawa po nagkaroon ng struggle at nagkaroon tayo ng uh, nasugatan ng ating mga kasamang kapulisan, ng autoridad, eh, kayo po ay, yan po ay uh, tinatawag nating paglaban o yung direct assault.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Daet Municipal Police Station ang sospek na mahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.